Ayan. Yan, grabe po ang ulan dahil uh, nag-umpisa na tayong bagyo na yun. No?
Kaya mag, uh, uh, maghahanap tayo ngayon dito.
At uh, naghahanap tayo dito dahil pagka ganitong naulan ay maraming mga nangangala, maraming nangangalakal na sumisilong lang dito sa mga tabi-tabi.
Nangangailangan. Wala silang makita. Yung mga nakikita natin dyan.
Ah,
Oh. Dito po kami pa rin sa Laguna.
uh, mm,
At yung mga, may mga kababayan po tayo na nakita kami na nangingiligid na sa Ginaw. Atin pong binalikan at bumili lang po kami ng inyong grocery tsaka bigas.
mm,
Dahil alam natin na yan naman po sila kaya sila naghahanap buhay ng ganyan para may maipangraos lang sila sa, sa isang araw. Ganun, ganun lang ang buhay ng mga nangangalakal.
oo.
Ayan, tignan natin dito.
Ayan at uh, gahanap tayo dito.
Marami dyan siguro yung masilong lang sila. Kahit sa kaunting bagay, ay makatulong din natin.
Mm, may bahagi natin yung ano natin. Mm.
Lakas pa ng ulan.
Yun o, lakas ng ulan. Oh. Ayan at uh, may pupuntahan po tayo dito.
Hindi pupunta.
Ha? Ay, lalapitan po natin.
Ako, ako po yun. Nandito po tayo ngayon sa San Pedro. Nag-iikot-ikot po tayo.
Dapat sa'yo nakaharap.
At ayan po, mamaya na lang iharap. Ayan, may nakita po kami ditong pamilya na talaga pong uh, pinagtsatsagaan nila yung, syempre yung pangangalakal pa din po.
Ayan at uh, mabigyan natin sila ng uh, bigas, grocery.
Kahit, oo, bigas, kahit, oo, meron naman tayo dito, Tito Herns, na ano, sa likod.
Oo.
Ayan, lag Ayan, tayo po ngayon ay nandito sa may San Pedro at may nadaanan nga po tayong pamilya at ito, Tito Herns, no?
Hmm.
Ah, yung kanilang mga kalakal ay nakatambak dito sa may isang bakanteng, tapat ng isang bakanteng lote. Dito nila sinisegregate yung mga basura. Yan.
Ayan at uh, atin lapitan.
May mga, oo.
Tanungin natin sila. Kahit, kahit pa paano ay pabutan natin sila ng uh, pagkain.
Mm-mm.
May grocery naman tayo dito. Tama-tama yan sa kanila. Ayun.
Ayan, ayan, alika. Puntahan natin, nakakaawa naman sila. But, ano gawin natin dito? Bibigyan na natin para hindi na sila mag-aano.
Ayan.
So, good morning po.
Hindi ko parang kilala ko ito eh.
Asa na, asa na yung ano? Na-vlog mo na yan? Hindi pa <clears throat>
Ayan, ah, good morning po.
Ayan, good morning. Good morning po. Kami po ay nandito po sa San Pedro, Laguna para mamalengke. Ngayon po may nadaanan po kami ditong pamilya. Parang pagod na pagod sila, ano, pagod na pagod sila sa pangangalakal. At dito nila sinisegregate yung kanilang mga kalakal. Ayan po, at na, uh, tamang-tama po may dala ilang grocery at bigas. So para mapaabutan din natin sila ng tulong. Ayan o, Tito Herns.
Ayan nga, oh, ayan, oh, ayan. Ayan, oh, ta, lalapitan po natin. At uh, kahit pa.
Ako na lang yung bababa.
Sige, kamustahin mo para at least, uh, ayan, oh, sila.
Mm-mm.
Uh, ayan, at uh, lapitan po natin para kahit paano ay ito natin ang tulong to. Ang dami nila.
Kamusta po? Ay, may baby. Ilan kayo dito?
Apat. Apat po.
Ah, apat kayo.
Tapos may anak.
Pero mga ano yan, anak niyo po?
Dalawa.
Bakit dito kayo natutulog? Hmm. Anak, dalawa anak mo. Asa, asa asawa mo?
Ngayon. Wala, lumayas na.
Iniwan ka ng asawa mo?
Oo.
Tapos ikaw nag-aalaga.
Oo.
Tapos dito kayo natutulog. Eh, paano pag umulan?
Nawala. Kung kabila po yan, may bangko na yun, sir.
Naku, kawawa naman yung mga bata. Tapos ikaw nangangalakal din. Oh, okay. Eh, nakita lang namin kayo dito na nagsisegregate nga ng basura. Sabi ko, may bata dyan pala kayo natutulog. Ay, nakatira. Buti hindi kayo pinapalis dito.
Pag-ibig sa lang kailangan.
Hmm. Nangangalakal kayo. So, ikaw ngayon nakita ko, eh, may hawak kang anak.
Hindi ano po.
Ay, oo nga, may ano ka naman. Tapos mag-isa, eh, paano pag uh, yung ano, <clears throat> nangangalakal ka, sino nagbabantay? Ah, hindi ka nangangalakal. Kailan ba kayo iniwan ng misis mo?
Eh, oh, sabi ko na, ito, aalis lang.
Asan yung isa mong anak?
Pulo, wala ka na pulo.
Ah, malaki na. Hindi kayo binabalikan?
Hindi ka na ako balik ko.
Ah, nagtatrabaho naman siya.
Punta.
Ah, nagtitinda. Kala ko iniwan ka. <laughs>
Hindi, walis na rin. Hindi, wala ko pinagtitinda ko na.
Ah, pero magkakasama pa rin kayo. Okay. Okay, sige, may bigay lang kaming kunting tulong kahit uh, bigas na. Mabigyan kayo. Pero nagluluto kayo. <clears throat> Saan kayo nagluluto?
Wala po.
Ah, sa kuya. Tapos si ate din. Teka, saglit lang po ah. Kukunin ko na.
Ayan ate, abutan po natin sila ng kahit kaunting tulong, kahit bigas, na kahit papaanong paraan po ay ay tulungan natin. Apat kayo na? O, ayan. Sige kuya, ito sa iyo. Ayan. Ingat po kayo ha. Sa pamilya. Oo, ingat kayo ha. Ano yan? Ah, tapos, ano ba kinikita niyo sa isang araw? Ah, pero nasapat naman sa araw-araw. Wala ka naman po. Meron po sila dito at ito po yung ah, trabaho lang nila dito. Nangangalakal. Ayan. Ganito po paraan sila ay nakakapag hanap buhay at kahit paano po ay may kinikita. Sige po. Ah, at sana po ay kahit papaano nakatulong sa ano. Okay, bye-bye. Ingat po. Ingat po kayo. Ayan, tuwan-tuwa sila. May pansaing na daw sila. Ayan, oh. Eh kasi nga sila dyan lang daw sila natutulog. Ay, doon. Ay, kitulog sila doon sa may bakanteng tindahan.
Tara, at least eh, napapunta natin ng kaunting tulong ito mga kababayan natin dito.
Oo, ah, sila pa rin.
Kaya
Ayan po, at kahit pa paano po ay naabutan natin. Buti may dala kami ditong bigas. So, may bagyo pa naman ngayon. Alam ko na mas kailangan nila yung bigas. Kung kumbaga, eh, nagmamadali nga sila at para maibenta na daw nila yung kanilang mga kalakal dahil may sama ng panahon. So, nakikipwesto lang sila dito sa may isang malaking bahay. Parang ito yung bakanting area. Dito nila sinisegregate yung mga basura nila. At dadalhin na daw nila yan doon sa junk shop. Ayan, so nakakaawa naman po kasi agang-aga pa nila.
dami nilang uh, nakuha ang kalakal, ano?
Oo, iniipon nila yan, iniipon.
Iniipon bago nila ibenta.
So ang nakakaawa din itong batang, batang ano, hindi, nandyan daw, nag, nagtitinda naman daw ng sampagita.
Ay, dalawang bata. Nasaan ang magulang? Ay, uh, oh.
So siya naman yung kasi binabantayan niya yung kalakal, yun namang asawa niya nagtitinda ng sampagita kasama daw yung isang anak.
Mm.
Ayan, so kahit sa ganitong paraan po, ah, ah, makatulong tayo, yun lang yung bigas. Buti may dala tayong bigas.
Mm, yan, kaya nga lagi tayo nag-dadala dito ng uh,
Ah. Oo, pag may nadaanan tayo.
pagkain o bigas para kahit paano ay mabigyan natin yung ating mga kababayan.
Ah.
At uh, maraming maraming salamat po sa
Oo, kasi, Ayan, maraming maraming salamat po sa ating mga charity viewers na patuloy pong hilig po sa YouTube channel po ni Tito Herns.
Yan.
At sa ganito paraan po, uh, mayroon po tayong konting kita, eh, ma-share naman po natin din sa ating mga kababayan na, na mas uh, nangangailangan. Kumbaga sila po talaga yung naiiwan ng, ng lipunan, naiiwan yung nga sabi po ng ating Pangulo, yung mga naiiwan ng lipunan. So dapat po natin matulungan. Hindi naman po lahat ay kaya ng gobyerno na matustusan ang pangangailangan. So yan po yung mga taong kahit uh, sa ganyang paraan, so sabihin na natin na siguro hindi nga sila nakapag-aral o kulang sila sa kaalaman. Ito lang yung kakayanan nila kahit sa papaanong uh, nagsisikap sila, no, na maghanap buhay para makaraos sila sa pang-araw-araw nilang pangailangan. Ayan po. At maraming maraming salamat po muli sa inyo. At uh, naway patuloy niyo pong suportahan yung channel po ni Tito Herns para patuloy din po tayong makatulong, no?
Pag-abot sa ating mga uh, kababayan.
O, sa abot po ng ating kakayahan, lahat po ng charity vloggers, no, suportahan po natin. Ayan, ang P B Team, ang P B Team Nationwide.
Yan.
Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo at
Ayan, at uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta. At uh, hangad po namin talaga na makatulong pa sa abot naming makakaya.
makatulong.
Yan. At uh, kita po, tama-tama po naman ngayon na uh, may bagyo pa, buti hindi pa naulan.
Nakakaawa naman, no? Hindi tayo nakapagdala ng damit. So, hindi naman natin sadya ding makita.
Uh, hindi naman natin na-expect na may madadaanan tayong ganito. Pupunta lang talaga tayo sa palengke.
Sa susunod nga pala may mga damit doon.
Mm. Oo, pwede natin mabalikan pa naman to, pwede na mabalikan, mabigyan sila ng mga damit.
Kung makikita pa natin sila.
Uh, yung mga panlamig, kasi may mga panlamig pa doon na may bigay din sa atin yung ating mga kababayan.
Ayan si Kuya, tuwan-tuwa sila.
Uh,